Ko tani eh. Wa jud mo agi diri. Pinira ko parte ng gutoma. Wa jud. Sa man tong ma Anay, jud mo agi ni ron. Kwarta.
Ha?
Kwarta.
Wala ko'y kwarta, sir.
Ay kwarta, kwarta.
Wala lagi. Sir, wala jud ko'y kwarta, sir. Wala jud ko'y kwarta.
Ay ko lang mulay formal mo ay kwarta.
Sir, mas tinubuan pa ko nimo, sir.
Madan?
Wala, wala lagi, sir. Maluoy ka, sir. Nangita bitaw ko kwarta, sir. Para sa akong anak, sir.
Ano ito kwarta sa anak?
Sir, wala bitaw, sir. Maluoy ka, sir. Ako no'y kuanan, sir.
Nabuang?
Nangita. Sir, maluoy ka, sir.
Ay! So,
Uy, wala bitaw ko'y kwarta, sir. Para sa akong anak, sir.
nabuang mo siyang.
Papamuga, sir. Maluoy ka, sir.
Ay!
Sir, no, sir ko.
Mayabang man, mayana ni.
Sige na, sir mo.
Buang ako ako nang nang
Sige na, sir!
buang.
Sir, maluoy ka, sir. Wala pa'y kaon akong anak dito sa balay, sir.
Sumuka mo. Narami, narami, sumuka ni mo eh.
Wala. Sige na, sir.
Ano? Ko kini mo oy.
Maluoy ka, sir.
Ah, buan man ang kunin mo nito. So, kita pa'y kita pa'y mang manguan.
Salamat, sir, ah.
Kita pa'y luguson.
Kulang pa, sir.
Ana, gusto ka na ma.
Eh, sige, sir. Salamat yung kay sir.
Yapag diyan na ni.
Yes, na nagkikong ay, sir, pagsugal, pagsugal, makabalos na jud ko.